Ah, ito mga pre, C T one hundred, ah, humahagok, palyado.
Matindi. Ayun o.
Ano yung kapitbahay, pulis pamilya.
Ay, binablog na niya oh.
Yan, kalog yung primary.
Habang, ha?
Tinatakot. Nananakot sa kwento.
Pulsar. Palit natin yan.
Wala pa.
Sagot-sagutin ko. Classmate ka, pamang,
Kasi, kasi ano eh,
Shoutout sa mga customer natin, oh.
classmate ko pulis. Sabi mo sa classmate ko pulis, sama na yung kanya advisor,
ah, may nauna pa sa akin eh.
Ito kay pare.
saka yung principal niya, pupuntahin mo rito.
Nagpalit tayo ng primary.
Nagagalit na nga ako eh.
Galing pang Alabang
Ewan ko lang kako kung
Oo
to.
saan kung saan pumunta rito.
eh, meron, meron isa kasing matanda dito,
Okay na to.
Diba?
Check.
eh, senior citizen. Kailangan daw mauna. Oo, ito, senior citizen kasi, kaya, mauna na natin.
Ayan, oh.
Pwede, pwede na yun. Tatlong linggo na ako pabalik-balik dito.
Tapos,
Tatlong linggo na raw siya pabalik-balik eh. Malupit.
ito kay sir, palyado. Primary din to malamang sa malamang.
Sabi, pagdadala ko rito, dami na sige, hindi na.
Ito, overall.
Eh, siyempre,
Hindi ako papayag.
Connecting rod.
sa pila-pila niyan,
Bearing na sigunyal.
Kasi kita pa nga ako.
mauna talaga senior citizen.
Ayan. Tapos yung sa likod, wirings lang.
Senior na to eh, kaya, kaya kawawa naman itong
Ayan mga pre, ito lang yung...
Ay, hindi, hindi ako nakakaawa.
Ito, tingnan natin kung may papakita ko
Puta eh.
senior na eh.
Ako pa magpaawa.
sa inyo mamaya. Ayan na, okay na yan.
Eh, kailan hindi ako nagpa...
Mamaya magpapainom to.
Naglilinis pa isang makina niya. Oh.
Kailan, kailan hindi ako nagpapaawa.
Kaso lang,